Sige lang, kain lang. <laughs> Ah, nagutom ka rin, oh. Ay, yung ate ko, nakita niyo kumakain ako, ginutom tuloy. Hindi na to, ano, video call eh. Mukbang na to. <laughs> Sige, fight. Ah, kain na rin siya. Oh. <laughs> Bawas kanin. Mahirap magpapayat eh, no?
Sa inyo ay.
Ito yung ano, kanta eh. Di ka na papayat. <laughs> Huwag ka nang umasa pa, napapayat ka pa. <laughs> Di ka na papayat. <laughs> Huwag na tayong umasa pa, napapayat tayo. <laughs>
Dili.
Ay, naku.
Dili.
<laughs>
Masarap sa bukid.
Ha?
Sa bukid, sa pagkain.
Kaya nga, sarap kumain eh.
Kapag lagi mo ng mais,
<laughs> Busog ako. Sarap niyan, tulingan. Sarap yan, paksiw. Aba, inggit ay.
Ay prito pa.
Masarap yan eh, ano, iprito, paksiw.
Prito tsaka paksiw. Wala na. Sige rin na to, hindi pwede. Kaya pamigay ko nga. Kako kanisa ko. Pimpin, kung mas pimpin ito niya. Paano kaya ang pasok
Hmm. Hindi para hindi masayang, Ate Joy, bilad mo. Di ba dati nung ginagawa natin yon, yung pinapaksiw tapos binibilad, tulingan?
Hindi tayo ng pustiso ko.
Hindi panghalo lang sa gulay. Ako mas gusto ko yon kaysa doon sa buro, napakaalat.
Kasi, so ko tulan, ulilom na naman. Ari na.
Oo nga. Tsaka pa, di ba pag isda sariwa, masarap siya ano, iprito.
Ito.
Cute ay. <laughs>
Bye. Taway.
Ay, Diyos ko. Sarap kumain, parang gusto ko pa, pero tama na. <laughs>
Nabawas ako kakain. Nag-diet ako.
Ha?
Nung nakaraan nag-diet nakain.
Ah.
Ang problema ko ay nakatalbong
Hindi nga, okay lang konti. Huwag lang biglaan yung kain na madami. Tapos, magbilang ka ng oras, mga 2 oras, kain ka uli.
mag-diet. Parang yata mga Buti ko palingi pa ako, lagal ako palingi. Nakain ko, nagkain.
Sabi ng doktor, okay lang daw kumain
Dana uli ako palingi.
uli, pero konti lang. Kasi nga nasanay na yung katawan natin, maraming kinakain, lalo pag pagod. Nangangatal ang katawan.
Naglaba pa? Ay,
<laughs>
wala araw.